Woohoo! Success! Nakajurate na, nakahuli pa. Okay mga kamobs, ngayon nga po tayo narito sa Talaudjong Beach. So, mayroong pinagmamalaki sila ditong mga island o island dyan. Bibisitahin na rin natin, total nandito na tayo. Samahan niyo po ako, tingnan natin kung gaano kaganda ang kanilang pinagmamalaki ditong island or ito. Yan. <laughs> Tara, tara. Let's go! Yun, mga kamobs, sasakay tayo doon sa bangka na yun. Yun. Kapal. Ali!
Yan ang sekreto ng sunblock.
Ito mga kamobs, yung ating sasakyan. Ayun na yung aking mga kasama, pati mga bata. Ayun na. Napaka-excited nila. Talagang excited sila sa dagat, kamobs. Hello, kids! Are you ready to ride? Oh, yes! Say hi! Oh.
Tara na. Yung baso niya na. Okay, go. Sige, nag-rolling tayo, rolling.
Against the light. Okay mga kamobs, tara na! Excited na silang lahat. Pati tayo. Sasakay na tayo dito sa bangka ito. Ito yung sasakay na. Ako tumalis.
Mga bagong kain kasi.
Oh! Woohoo! Ayan na.
Mga bagong kain.
Babante na kami. Sasakay na ako kamobs. Ayan!
Mabigat kasi maraming kinain.
Okay.
<laughs> Maraming kinain.
Okay mga kamobs. Ayan. Umandar na ang bangka. Lalauna na talaga. Ito yung ano. Ang tayo mo. Okay, ayan mga kamobs, nag-minor tayo ng kaunti. Kasi habang tayo kan, nag-travel yun, naghila-hila ng kawil yung aking kasamang foreigner. Ah, may nahuli siya. Oh, may nahuli. Okay, titingnan natin kung anong isda yung kanyang nahuli. Long, tulungan mo, hindi marunong long. Baka, tingnan natin. Ayun. Ayun, ayun, tulingan. Woo, nakahuli siya.
Ay,
Oh, woohoo!
Yay! Naka-new ride na, nakahuli pa. May isa pa. O may isa pa raw. Ah, dalawang piraso pa lang nahuli niya mga kamops. Ayan na yung guest natin. Siya pang nakahuli. Habang nag-ride kami dito. Yun. Yun, another one. Mga kamops, tulingan. Right. Woo! Nag-new ride na, may pangulam pa. May isa pa pala. Okay, tuloy-tuloy nyo lang minabatak. Para, meron pa raw, may isa pa sa dulo. Pang, ayun, oh. Sige, abangan natin, malayo-layo pa. Hinila niya lang. Yung guest natin, from Australia pa yan. Ayan. Woo! Yes! Tuloy ito. Ayun, ayun, oh. Ta! Ta! Nahihirapan siya. Ayun! Woo! Another one! Alright! Woo! Nakatatlo siya. Okay, may pangulam na siya. Nakatorpa. Okay, let's go mga kamops! Once again, once again. Ah, masayang masaya na yung ating guest. Yung ating kasama, mga kamops. Nakahuli na, nakatorpa. <laughs> Season yan dito sa amin mga kamops ngayon. Pag ganitong panahon, season na tulingan. Kaya madali lang sila makapanghuli ng kanyang klase ng mga isda dito mga kamops. Oh mga kamops, pag nandito kayo sa Puerto Princesa, subukan nyo rin pasyalan itong Talaudyong Beach para makita ninyo kung gaano kaganda dito mga kamops. Please subscribe my channel, Kamops T V. Alright. Woohoo!